Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So for today's video ay samahan niyo akong magluto ng Baguio beans. So kailangan una ay gisahin muna natin ang bawang at sibuyas. Mas masarap ito kapag ito ay nagiging brownish. Uy! For the go, mas nagiging crispy ang ating bawang at sibuyas. Then, pagkatapos ay iset aside lamang natin. Ilagay natin ang isda dahil ang isda ay isa sa mga pinakamayamang protina na nagbibigay sa atin ng lakas. Pagkatapos nating ilagay lahat ng mga isda, kailangan nating lagyan pa ng isang pinakasikreto na mas magbibigay ng lasa at nilamnam. At ito ang crispy fried chicken. Yan, tignan natin. Sobrang sarap, promises. Mas lalo nitong napa-fried at nagiging crispy ang ating isda. Pagkatapos natin lagyan nito ay imekos-mekos na natin. Ganyan kadami ang dapat nating ilagay. Pagkatapos niyan ay tignang mabuti at i-mix na natin pati ng bawang at sibuyas. Kung naaamoy nyo lang, sobrang bango nito. Promises! Pagkatapos nating igisa ang bawang, sibuyas at isda, ilagay na naman natin ang ating Baguio beans. Sa Baguio beans naman guys, kailangan maninipis lamang ang ating paghiwa dahil upang mas lalong manuot ang sarap nito. Pakonti-konti lamang nating ilagay hanggang sa imekos-mekos na natin. Uy, for the go! Then, ibuhos na nating lahat, kagaya ng pagmamahal mo sa kanya. Uy, sana all minamahal. Then, pagkatapos nito ay ilagay na natin ang mga natirang Baguio beans upang mas malutong lahat. Pagkatapos nating ilagay lahat, ilagay natin ang sekreto mo. Uy, anong sekreto mo? Datu Puti ang toyo ko. Alala nyo ba guys, nung kabataan pa lamang natin, ito talaga yung nilalagay ng ating mga mudra bells para mas lalong sumarap ang kanilang lutuin. Alam nyo ba na ang toyo din ay ang napakagandang ingredients kung saan ito ay nagpapalambot ng ating sitaw o kaya Baguio beans. Then ilagay na naman natin ang Datu Puti, ang vinegar katulad ng Asim niya. Huy, joke lang. Toyo, sabi nga nila, mga kababaihan. Then, pagkatapos, ilagay naman natin ang maysa o yung dinurog na pepper. Pagkatapos, lagyan natin ng pepper, lagyan natin ng namnam para mas lalong sumarap. Huy! Sana all masarap ang luto. Then, kung ating nailagay na lahat ng ingredients, pati ng namnam, kailangan na natin itong imekos-mekos upang mas lalong maghalo-halo ang mga ingredients. Ganyan ang paghalo, hinay-hinay lamang. Huy! Pagkatapos, imekos-mekos na natin para mas lalong sumarap. Kagaya mo, masarap. Huy! Then, pagkatapos natin itong imekos-mekos, kailangan nating i-prepare ang ating kanin. Siyempre, kakain na tayo pagkatapos nito. Tandaang mabuti na dapat nating turuan ang ating mga kapatid kung paano nga ba magluto ng kagaya nito dahil nakakatulong ito upang maging handa sila sa buhay. Kung sila ay maiiwan, marunong na silang maglutong mag-isa. Hindi na sila mahihirapan at kung maiiwan man silang mag-isa, ay alam nila na kung paano nila buhayin ang kanilang mga sarili. Hindi na tayo takot na iwan sila, kaya dapat bata pa lamang sila ay tinuturuan na natin dahil nakakatulong ito para sa kanilang preparasyon sa future. Tandaan natin na kapag tinuturuan natin ng mas maaga ang ating mga kapatid, ay nagiging dahilan ito upang mas lalo malaman nila kung ano nga ba ang mga basic skills tulad na lamang ng pagluluto, paghuhugas ng plato, paglalaba at iba pa. Maraming salamat po sa inyong panonood. Nawa'y nag-enjoy kayo at huwag pong kalimutang mag-follow. Bye!